Magandang umaga mga kahuan. Narito na ang ulat sa panahon today. Narito na yung ating update sa ating binabantayan ang bagyo na si Bagyong Uwan na may international name na Fung Wong. So as of 4 a.m., ang huling lokasyon na itong Bagyong Si Uwan ay huling namataan yung sentro ng mata ng Bagyong Uwan na sa 195 kilometers silangan sa salalawigan ng Virac sa Katanduanes. Kung makikita po ninyo, no, halos ka, kitang-kita na yung mata ng bagyong si 1 Pinapakita nito na napakalakas po nitong bagyong ating minomonitor. At palapit na ito sa may bahagi ng Katanduanes. Hindi natin inaalis yung posibilidad na maari itong mag-landfall. Kapag sinabi po nating landfall, yung sentro ng mata ng bagyo ay tatama sa kalupaan. Ang kanyang lakas ngayon ay nasa 175 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na nasa 215 kilometers per hour. So may git 10 kilometers na lamang po or ay may 10 kilometers per hour na lamang ay maari nang maabot ng bagyong uwan ang super typhoon category at nakikita natin na posible po itong mangyari ngayong umaga. Ang kanyang pagkilos ay medyo mabilis po, no? pa kanluran, hilagang kanluran sa bilis naman na 35 kilometers per hour. At makikita nyo, patuloy nyo pong uh, makikita na malawak yung sakop ng bagyong uwan at maapektuhan nga niya ang malaking bahagi ng ating bansa lalong-lalo na yung Luzon at Visayas. Base rin sa mga monitoring po natin sa iba't ibang istasyon ng pag-asa, nakakaranas na po ng mga pagulan, lalo na itong bahagi ng Eastern Visayas at Bicol Region. Marami na po tayong itinaas ng mga heavy rainfall warning sa mga nabanggit na reyon narito yung ating latest na track sa Bagyong Uwan. At makikita po natin, at ito po sana yung gusto kong bigyan din, 2 AM ay nandito po itong uh, ito po yung kasalukuyang uh, lokasyon ng bagyong Uwan at makikita po niyo in 24 hours dadaanan niya itong kalupaan ng Luzon by uh, tomorrow po ng madaling araw ay nasa West Philippines Sea yung bagyong Uwan. Ibig sabihin po nito, ito yung panahon na pinakamararanasan natin yung mga malalakas na ulan at malalakas na hangin na maaring magdulot ng mga pagbaha, mga pagguho lupa particular na doon sa mga mabababang bang lugar at sa mga lugar po na very steep slope. Uh, nakikita po natin, base sa truck, na posible pong lumapit, particular na sa may bahagi ng Katanduanes, itong bagyong uh, C1, kaya, kagaya nung binanggit ko kanina, posible itong tumama sa kalupaan ng Katanduanes. Hindi na pati inaalis yung posibilidad na iyon. At maaari po itong lumakas bilang isang super typhoon ngayong umaga. So either strong typhoon po siya o super typhoon. At makikita rin natin na mamayang gabi, inaasahan na po natin, natatama naman sa kalupaan, either Aurora po or sa may southern part ng Isabela yung bagyo at babaybayin niya po itong northern or central Luzon bago tuluyang lumabas ng uh, patungo po sa may West Philippine Sea bukas ng madaling araw. Inuulit ko po, no, pinakamararanasan yung malalakas na mga ulan at malalakas na hangin na dulot ng bagyong uwan simula po ngayong araw ng linggo hanggang bukas, lalo na po bukas ng umaga ng uh, lunes. Posible naman itong lumabas ng Philippine Area of Responsibility araw po ng uh, Martes. Posible po umaga ng Martes. Makikita po natin sa track, maari siyang muling pumasok ng Philippine Area of Responsibility araw ng Huwebes uh, patungo po dito sa may bahagi ng Taiwan. Uh, sa ngayon po, patuloy pa natin itong imomonitor uh, at uh, kung makaka-apekto pa ito sa ating uh, bansa. So, posible po siyang pumasok muli ng PAR ng Huwebes pero by Friday ay muling lalabas. So, maaaring din siyang tumama sa may bahagi ng Taiwan bilang isang uh, severe tropical storm category na bagyo. Sa ngayon nga po nakataas ang signal number 4 uh, particular na sa Polillo Islands, eastern and central portion ng Camarines Norte, eastern portion ng Camarines Sur, sa Catanduanes, eastern portion ng Albay. Signal number 3 naman ngayon sa may southern portion ng mainland Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Kalinga, the southern portion ng Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet Central and southern portions ng Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Zambales, sa amin po dyan sa Bataan, Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija, Bulacan, Aurora at ang Metro Manila po ay nasa ilalim na ngayon ng signal number 3. Cavite, eastern portion ng Batangas, Laguna, Rizal, nalalabing bahagi ng Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, nalalabing bahagi ng Albay, Sorsogon Tikaw at Burias Islands, northern Samar, northern portion of Eastern Samar at northern portion ng Samar. Signal number 2 naman po ngayon sa nalalabing bahagi ng Cagayan kasama yung Babuyan Islands, Apayao, Abra, uh, the rest of Abra, Ilocos Norte, the rest of Ilocos Sur, the rest of Batangas, northern and central portions ng Occidental Mindoro, kasama yung Lubang Islands, northern and central portions of Ori Oriental Mindoro. Marinduque, northern and eastern portions ng Romblon, naralabing bahagi ng Masbate, eastern Samar, Samar, Biliran, northern portion of Leyte. Habang signal number one naman dito sa may bahagi ng Batanes, naralabing bahagi ng Romblon, ng Oriental Mindoro at ng Occidental Mindoro, kasama po itong Kalamian Islands at Cuyo Islands, naralabing bahagi ng Southern Leyte, uh, na nalabing bahagi po ng Leyte, buong lalawigan ng Southern Leyte, ng Bohol, Northern and Central portion ng Cebu kasama yung Bantayan at Camotes Islands, Northern and Central portions ng Negros Occidental, Northern portion of Negros Oriental, Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, Dinagat Island, Surigao del Norte, Northern portion of Pagusan del Norte at Northern portion of Surigao del Sur. Kung kayo po ay nagtataka dahil hindi nyo pa lalo na sa mga lugar kung sa nakataas yung signal number 3 ng mga hangin, dahil po paparating pa lamang yung bagyo, kaya po posible po na ngayong araw ay simula na pong mararanasan yung mga malalakas na ulan at malalakas na hangin na dulot po ng bagyong c Juan. Kaya po muli po sa mga kababayan natin, lalong-lalo na kung sa nakataas yung signal number 3 at signal number 4, iba yung pag-iingat po at sana by this time po kung kayo po ay nasa mga delikadong lugar, nasa mga ba, madaling bahain o mga lugar po na malapit sa karagatan, sa mga baybay dagat, nawa po kayo po ay nakapag-evacuate na, no? Samantala po, posible pa ring makaranas ng mga pagbugso ng hangin even po yung mga lugar na kung saan uh, wala pong tropical cyclone wind signal. Ngayong araw, may mga pagbugso pa rin ng, ng hangin sa Palawan at ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. Bukas, araw ng Lunes, Malaking bahagi ng Luzon at Visayas ay makararanas din ng mga pagbugso ng hangin. At sa Martes, kahit nakalabas na po yung Bagyong One ang kanyang trough o mga kaulapan na dalay, maaari pa rin magdala ng mga pagbugso ng hangin sa ilang bahagi ng Luzon. Samantala po, narito yung in inilabas natin or na-issue na weather advisory. Ito po yung mga inaasahan nating mga pag dalang ulan ng bagyong uwan. At makikita po natin ngayong araw, halos ang malaking bahagi ng Luzon ay makararanas ng halos one, uh, 100 up to 200 and greater than 200 millimeter of, millimeters of rain. Ang ibig sabihin po nito, yung mga lugar na madaling bahain, yung mabababang lugar, ay malaki yung posibilidad na makaranas po ng mga pagbaha, lalong-lalo lalo na po yung mga malapit sa mga ilog, dahil nga po inaasahan natin na maraming ulan na dala itong bagyong uwan. sa Samantala po, no, inaasahan natin na bukas makararanas pa rin ng mga malalakas sa mga pagulan mula po madaling araw hanggang buong umaga ng lunes. ang uh, itong malaking bahagi pa rin ng Luzon, lalong-lalo na itong western section ng Luzon. Muli po, no, mag-ingat tayo sa mga potensyal, mga posibilidad ng mga pagbaha at mga pagguho ng lupa na dahilan po ng mga ulan na dala ng bagyong 1. Samantala po, pagdating ng araw ng Martes, makararanas pa rin ng mga pagulan ang ilang bahagi ng Ilocos Sur, La Union, Benguet at Pangasinan habang papalabas na nga ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Juan. Narito naman po yung ating in-issue na storm surge warning. Ang, sabihin po ng storm ang ibig sabihin po ng storm surge, ito po yung daluyong o mga malalaking alon, uh, partikular na sa mga baybay dagat na dulot po ng papalapit na bagyo. Makikita po natin, may gitatlong metro ang taas ng alon, lalong-lalo na dito sa may uh, silangang bahagi ng northern, central, southern Luzon. So yung Albay, Aurora, Cagayan, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Isabela, La Union, Pangasinan, Quezon, at Sorsogon, ito pong uh, mga nakapula, ay makararanas po ng uh, hanggang uh, mahigit tatlong metrong taas ng alon po sa baybay dagat. Habang uh, ang nalalabing bahagi ng Cagayan, Camarines Sur, Ilocos Sur, Northern Samar, Pangasinan, Quezon at Zambales, makararanas naman ng 2.1 up to 3 meters na taas ng Daluyong. Samantala po, sa iba pang bahagi ng uh, Luzon, itong Bataan, Bulacan, Cagayan, Cavite, Eastern Samar, Ilocos Norte, Il Metro Manila, partikular na nga sa may bahagi ng Manila Bay, gayon din sa Pampanga, Dinagat Island, Surigao del Norte at Batangas, makararanas din po ng hanggang uh, isa hanggang dalawang uh, metrong taas ng alon. Kaya iba yung pag-iingat po. Kung kayo po ay nasa mga baybay dagat, uh, mainam po na lumayo na kayo sa lugar na iyon dahil nga maaari pong makaranas ng daluyong ang bahaging, mga bahaging ito ng ating bansa. Narito naman po yung nakataas na gale warning. Ito naman po yung inaasahan nating na malalaking mga pag-alon sa ating karagatan. Kaya delikado na po maglayag yung mga sasakyang pandagat at mga maliliit na mga bangka dito po sa karagatan ng ating bansa, partikular na sa Batanes, Cagayan, kasama yung Babuyan Islands, Isabela, Aurora, Quezon, kasama yung Polillo Islands. Uh, gayon din po yung Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay. Sorsogon, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, sa Metro Manila, Cavite, uh, gayon din po sa Batangas, sa Lubang Islands, Marinduque, Masbate, Romblon, northern coast of Cebu, kasama yung Bantayan at Camotes Island sa Biliran. Leyte, gayon din sa Southern Leyte, Samar, Surigao del Sur, Northern Samar, Eastern Samar, Dinagat Island, Surigao del Norte, kasama yung Siargao at Bukas Grande Island. So dahil po sa uh, epekto ng bagyong uwan, magiging mahalo yung karagatan kaya iwasan mo na pong pumalaot dito sa mga nabanggit po na lugar.